So ang tanong, si Gharawi ba eh kasama sa Ampalaya Gang o hindi?
Ampalaya Gang nga ba talaga ako? Sa video na ito, magsishare lang ako ng konting thoughts, history, and at the same time, warning na rin sa lahat ng content creators.
Where's the fact?
What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Pasensya na pero I decided na any content ko na may kinalaman sa YouTube drama na ito, eh hindi ko na aayusin ang editing. Temporary lang naman kasi ang mga ito. Paglipas na, eh wala nang babalik at manunod pa neto. Unlike yung iba kong contents, eh ilang years na lumipas, pero may mga nanonood pa rin at naniniwala akong kahit wala na ako sa mundong ito, mapapakinabangan pa rin ang mga contents ko na yan ng mga susunod na generation, kaya pinapaganda ko ang quality. Anyway, nakita ko kasi ang video na ito ni Ann Abrajano. Gumawa siya ng reaction video sa nakaraang video kong ito kung saan na-involve ako sa isang YouTube contentan drama. Hindi ko pa natatapos panoorin pero na-caught ang attention ko sa question na ito.
Si Gharawi ba eh kasama sa Ampalaya Gang o hindi?
At sinagot naman ito ni Meloyap ng kasama po sa Ampalaya Gang si Gharawi. Ang tanong, paano ba maging Ampalaya Gang? May hazing din ba ito gaya ng mga ibang fraternity? O baka naman tulad ito ng isang religion? Meron ba itong binyagan, oath, or creed na ire-recite ka? Magbalik tanaw lang muna tayo. Paano ba nagsimula itong Ampalaya Gang? Around August, bago naganap ang debate between Attorney Libayan and Fiscal E J, nag-collab sa channel ni Meloyap sina Nico David, Komiksman, Fiscal E J, Banat By, and of course si Meloyap. Then ginawan ito ng content ni Attorney Libayan at tinawag niya itong Ampalaya Collab. Si Meloyap kasi yung tipong kung ano ang ipang-asar mo sa kanya, sasakyan lang niya. Tawagin mo siyang sinungaling, okay, sinungaling na ako. Tawagin mo siyang bakla, okay, bakla na ako. Tawagin mo siyang kung anong trip mong itawag sa kanya, basta wag mo lang daw tatakasan yung argument niya. Kaya naman nung tinawag siya ni Attorney Libayan na Ampalaya, sinakyan din lang niya ito. Tapos fast forward today, ayun, may official logo na ito at may t-shirt pa. Pero bakit nga ba tinawag na Ampalaya ni Attorney Libayan ang mga ito? Ano ba pagkakapare-pareho nila o namin? Siguro labas na dito si Fiscal E J kasi as far as I recall, hindi pa tinatawag na Ampalaya ni Attorney Libayan dito si Fiscal E J. Hindi pa sila nagde-debate during this time. Pero few nights before the debate, niyaya ako ni Meloyap at Nico David na makinig sa gagamiting argument ni Fiscal E J sa upcoming debate nila at sinubukan naming hanapan ng butas. Masaya ako na naging part ako ng pagkapanalo ni Fiscal E J. Etong si Banat By naman, hindi ko kakilala. Ni wala pa akong napapanood kahit isa sa content niya. Wala talaga akong interest sa politics. Pero based sa ilang clips na nakita ko from Attorney Libayan, eh binabardagol niya si Attorney Libayan. Si Nico David, matagal ko nang kaibigan yan. Mataas ang respeto niya kay Attorney Libayan. Dati. Magkaibigan sila, also dati.
Nauwi nga lang talaga yung axie debate nila sa unfriendan. At doon na nagsimula ang pag-escalate ng kanilang bardagulan. Si Meloyap naman, naging kaibigan ko around twenty twenty-two. Isa siya sa halos araw-araw nangungulit sa akin noon na bumalik na daw ako sa paggawa ng content. Kasi during that time, eh huminto na ako kasi nakaramdam na ako ng umay sa paggawa ng content. Nanghihinayang siya sa talento ko kaya di niya ako tinantanan hanggat di ako bumabalik sa pagko-content. Tapos nung bumalik na ako finally, parati niya naman ako ibinibida sa channel niya. Ang style ni Meloyap eh binabardagol niya si Attorney Libayan sa kung paano bardagulin ni Attorney Libayan si Raffy Tulfo. So may hint na tayo ng pagkakapare-pareho ng mga ito. Bardagulan. And if ampalaya ang tawag sa nakipagbardagulan sa kanya, ampalaya din ba si Chris Bakula? How about si Makina? Bakit parang walang tumatawag sa kanilang ampalaya? So medyo magulo ang criteria, no? Pagdating kay Komiksman, medyo fifty-fifty. Kasi ang alam ko lang ay nagbigay lang siya ng constructive criticism kay Attorney Libayan, pero mukhang minasama ito ni Attorney Libayan. So I guess it breaks the pattern. Although his partner sa podcast, si Chris Bakula, ay medyo mapang-asar. So siguro medyo nalito si Attorney Libayan at kinonsider na rin niyang nambabardagol si Komiksman. By the way, itong si Komiksman, alam kong close friend din ito ni Nico David pero hindi kami magkakilala. Pero I heard na gagawa sila ng Tambay podcast about Gaza and Israel conflict. So nagsuggest ako, sabi ko, para magkaroon ng balance, itry nilang i-invite yung ustad ko para naman may perspective din ng Muslim na ma-share. Eh nahihiya pa ata si Komiksman kasi nangangapa pa lang daw siya sa magiging format, so ako na lang daw muna. Gayon pa mang wala talaga akong alam sa history niyan at hirap ako sa live, eh ayun, napasubo na ako at ginawa na nila akong regular sa podcast nilang ito. To make the story short, naging kaibigan ko na ang tatlo sa nakabardagulan ni Attorney Libayan. The question siguro dito eh, is it a coincidence na naging kaibigan ko na ang tatlo sa Ampalaya? Maybe. Pero ang totoo, marami talaga akong kaibigan at kakilala na content creator na hindi involved dito sa gulong ito. Example, yang si Sir Rex. Kaibigan ko na yan, mahabang panahon na. Si Voice Over Flower, si Mark Gray ng Brusco Brothers. May mga kakilala pa akong radio D Js at celebrities sa A B S C B N na content creator na rin. Lahat sila walang issue kay Attorney Libayan. So nagkataon lang sa dami ng kakilala at kaibigan kong content creators, eh may tatlo lang naman na naging ampalaya. So ano bang requirement para maging member ng gang na ito? Kailangan ba supporter ka ni Raffy Tulfo? I don't think so. Ni hindi nga nila ako in-invite man lang dito. At wala akong content ni isa about Raffy Tulfo. Kailangan ba binardagol si Attorney Libayan? Please correct me if I'm wrong pero wala akong maalalang may sinabi akong masama against Attorney Libayan. In fact, na-appreciate pa nga ni Attorney Libayan ang pakikipag-argue ko sa kanya.
Okay pa nga si Gharawi, mas marunong pa nga makipag, makipag-usap yun kasi si Gharawi nag-stick sa issue.
Di ba? Something na pwedeng sagutin.
So I really thought okay kami ni Attorney Libayan. Pero kung lahat na nakipag-argue kay Attorney Libayan ay considered ampalaya, then siguro kami ni Nico David pala ang O G na ampalaya. So tama si Meloyap. Hindi pa man kilala ni Attorney Libayan si Meloyap, eh nakikipag-contentan debate na kami kay Attorney Libayan during Axie era. Pero let me remind you na ginusto ni Attorney Libayan ang makipag-argue kami about Axie. Siya tong nag-welcome ng kahit sino daw na gustong makipag-debate.
And I welcome debate, no, against anyone.
Special mention pa si Nico David.
Sabi nga ni Nico David, debate. Yes! Sabi ko sa kanya, debate tayo.
Ine-encourage niya ang pakikipag-debate.
Yung mga solid kabatas natin dito, subukan nyo kasi sa kanila. Makipagdebate, no? Huwag iyak ng iyak. No? Practice. Dito nga tayo nagpa-practice sa community natin na ito eh. Subukan nyo lang huwag umatake sa tao. Di ba? Promise, tatalino kayo. Bakit? Mapipilitan kayo mag-isip eh.
At ulitin ko na appreciate ni Attorney Libayan ang pakikipag-argue ko sa kanya.
Okay pa nga si Gharawi eh. Mas marunong pa nga makipag, makipag-usap yun kasi si Gharawi nag-stick sa issue.
Pero all of a sudden, nitong December fifteen, out of nowhere, tinawag na lang akong sinungaling ni Attorney Libayan.
I was not targeting them. No? Wala nga akong pakialam kay Nico David. Wala akong pakialam kay Gharawi. Pero may pakialam ako sa mga tao na, na nabubudol ng Axie Infinity. What did they do? Mga kabatas natin, they lied. They lied to people. Saan galing yung pera? They again, ano mga kabatas natin, they again lied to you. Galing daw sa trading yung pera, yung gramers, tapos breeders doon daw. So sa trading daw nanggagaling yung pera when in fact yung pera galing din sa mga tao na nag invest. So it is a Ponzi scheme that already exploded. Magsisinungaling pa kayo sa tao para na naman makasakay kayo sa issue katulad ng ginawa nyo sa Axie Infinity. You deceive people. Don't do that.
Ilang years kong iniingatan ang reputation ko. All my relatives and friends know me bilang honest na tao. Pati mga naging teachers ko, mga classmates ko, malaki ang tiwala sa akin. Tapos ganun lang niya ako tinawag na sinungaling without showing any proof man lang na nagsinungaling ako.
Subukan nyo lang wag umatake sa tao. Diba? Promise, tatalino kayo.
Yung Axie pa rin ba ang issue niya? Akala ko okay na kami doon. In fact, nanahimik na ako sa dami ng misinformation niya tungkol doon. Sabi niya, di ba nag-rug pull ng Axie? Fake news po yun. Hindi totoong nag-rug pull ang Axie. Tapos, ginagamit ni Attorney Libayan yung pagbagsak ng S L P against us para palabasing mali kami. Pero ang totoo, na-predict na namin yan ni Nico David. In fact, bago pa man nag-content si Attorney Libayan about Axie, kami pa ni Nico David ang naunang nag-warning ng possibility na bumagsak ang value ng S L P.
July seven, two thousand twenty-one pa lang, nagsabi na kami ni Nico David na pwedeng bumagsak ang value ng S L P. Samantalang first time nag-content si Attorney Libayan about Axie, eh August three, two thousand twenty-one pa. Almost one month ahead kami sa kanya. Pero ang problema sa kanya, ipinapahid niya sa amin yung argument ng ibang Axienatics para magmukha kaming mali.
Ah, regarding FOMO, mayroon din akong gustong linawin dyan kasi marami talaga na FOMO ngayon dito.
Fear of me. Mm, mm. Oo. Yeah.
Gusto kong linawin na dito sa Axie, pag naglalaro ka, kikita ka dito ng tinatawag na S L P, which is cryptocurrency din.
Mm.
Ang ano dito is, uh, ang bottom line, yung kung halimbawa uh, nagpaplano ka mag-manager, eh, halimbawa bibili ka ng uh, mga Axies, maglalabas ka ng mga forty thousand, fifty thousand, mga ganong halaga.
Mm.
Eh, medyo mag-isip-isip ka rin kasi gaya nga ng nabanggit natin kanina, mayroong volatility ang uh, cryptocurrency. So itong S L P na to, marahil, marahil nakaka-FOMO sa ngayon kasi ano, uh, mataas siya, pataas siya.
Oo.
Pero baka sa mga susunod na araw, biglang bumagsak yan eh.
Oo, exactly. Kailangan natin maintindihan pagpapasok tayo dito sa crypto, ha. Pwede tayong mag-grind buong araw, kaso kung mababa yung presyo ng, eh, ng S L P, wala rin.
Mm.
Ah, mababa din yung sweldo mo, technically, kung scholar ka.
Mm.
And sa mga manager din, kailangan maintindihan nyo yan, ha? Huwag lang pasok ng pasok ng pera. Ngayon, malakas ang market.
Mm.
Malakas ang market. May surge tayo ng players. Good. Pero, darating yung panahon, nahihirap yan. Like everything else sa crypto. And S L P can, uh, pwede rin bumagsak ang S L P ng ganun. Uh, it could happen na ang dami nating napasok na pera tapos, uh, biglang bumaba.
Mm.
Wala pa rin yung kasiguraduhan. Ngayon, okay. Pero baka next month or next next month, hindi na okay.
Ang masasabi ko lang is uh, hindi mo masasabi na kikita ka talaga dito eh.
Mm. True.
Maaring let's say, okay, halimbawa, tinanggap ka nga ng isang manager, tapos biglang bumulusok naman pababa yung value ng S L P. Baka hindi mo ma, hindi mo kayanin yun na, na ilang oras ka nag-grind tapos ito lang palang mapapala mo.
Iyak tawa ka doon. Uh, anything dito sa mundo, walang kasiguraduhan po.
Mm.
Ngayon, mataas yung hype ng Axie, pero uh, there might come a time na bumaba yan and iyak tawa tayo lahat.
Mm.
So, we have to be prepared for that. Hindi ito easy money, okay?
Now, about naman sa issue kung scam ba ang Axie, that is something na S E C na ang makakapagsabi kasi inaaral pa nila. At sinabi rin ni S E C Commissioner Kelvin Lee na although hindi ito registered, hindi rin ito illegal.
Uh, base po sa verification ng records po namin, no, they did not register po as a business dito sa S E C. Wala rin po silang secondary license, no, conduct regulated activity, meaning yung mga investment solicitation. Uh, wala po silang lisensya for that. Pero, Sec Martin, if I may, no, to be clear lang, no, we're not saying na illegal po sila ha, just because hindi sila nag-register.
And look at this.
Ang S L P and A X S na token ng Axie ay nasa GCash, Maya, and Coins P H. B S P regulated ang mga yan. So kasalanan ba namin kung mas naniniwala kami sa commissioner ng S E C kesa kay Attorney Libayan? And let me remind you na bukod sa S E C commissioner na ito, lawyer din siya.
And I guess that's why I want to take this opportunity to remind everyone again, no, to be careful, no, before engaging in these kinds of activities. I, I'm not saying don't play the game, huh? Um, Ma'am Salve, just so to be, that, that's really up to you. Eh.
Pero gaya ng sinabi ko sa simula ng video na ito, ang video na ito ay magsisilbing warning sa lahat ng content creators. Pag pumasok na kayo sa mga drama na gaya nito, asahan nyo, hihigupin na kayo at mahihirapan na kayong makawala kasi pwedeng masira ang reputation nyo. Babansagan kayo ng kung ano-ano just to destroy your credibility. Character assassination. Naniniwala akong walang masama sa pag-criticize. Let's practice our freedom of speech. If you want to criticize Raffy Tulfo o kahit sino mang content creators, walang masama doon. Basta constructive criticism. Kailangan ng government natin ang mga gaya nyo na magki-criticize sa kanila para mag-improve sila. Huwag lang kayong tumulad sa ibang vlogger na naging libelous na para hindi kayo mademanda. Alam mo, I criticized Rosmar sa kanyang rap song. Tinawag ko itong cringy, pero walang issue. Nag-disagree ako sa opinion ni Kuya Renan. Wala ring issue. I criticized Pura Luka Vega, Rendon, and Ato. Wala ring issue. Nagkaroon na rin kami ng konting argument ni Nico David dati. Wala ring issue. Pero when I criticized Attorney Libayan, kinuyog na ako ng mga followers niya. They are not just ordinary haters. They are making stories against me. Gagawin nila ang lahat para sirain ang credibility ko. Kesyo gusto ko daw ng menor de edad, sinabi ko daw na misinformation na magsabi ng katotohanan, sinungaling daw ako, false influencer, scam, and many more. Tapos nung mag-content ako about bullying at kakilala nila yung involved dito, kinuyog na ako ng mga group of vloggers na kasama ni Attorney Libayan. As if they are trying to silence anyone na mag-criticize sa kahit kanino sa grupo nila. As if may nasagasaan akong isang malaking gang na sobrang bitter. So, Ampalaya Gang nga ba talaga ako? Siguro by title, hindi ko itatanggi. Pero by its true meaning, maybe it is the other way around. Diyos.